Pangarap gid.
Amo na imo pangarap, basketball player.
Wow.
Mm. Hello guys, oh, pamang, pag-umangkon ko guys, oh. Mag basketball player gid daw siya guys. Hello guys. Kaon ta saging guys. Oh, si nanay oh mukaon pag saging guys, oh. Na merienda ta. Saging. Mm, may saging kami oh.
Sinura din. Di na may gamo wala pa kita.
Wala na video ba ita?
Aw.
Nag-vlog vlog ba ita?
Mm.
Vlog kami guys ni nanay para makakwarta kami daw guys. Kayo kaluoy lang si nanay ko oh.
Ay, ko ang pensyon. Bo.
Wala, two years na daw siya wala kakuha sa iyang pensyon guys. Kay naglipat man siya diri sa Lika. Dati sa Manubuan siya. Manubuan, uh, Matalam. Tapos naglipat naman siya sa kapatid ko dito sa Bliss. Sa Lika, Mlang, North Cotabato. Two years na siya nag-transfer guys, pero wala pa siya nakakuha ng pensyon niya.
Mm. Mga bata doon.
Iwan ko, uy. Sana makakuha na si nanay. Kawawa, wala nang pambili ng gatas. Walang pambili ng Quaker Oats. Sana naman, makakuha na si nanay ng senior niya. Kain tayo saging. Maaga pa, saging na. Sino ni Nescafe, Jim Jim, mo ne?
Agoy. Abaw.
Ano tanaw mo, Nay? Ayan si nanay, oh, parang nakakita ng multo, guys. <laughs> Kawawa si nanay. Hindi niya alam, may kamera. Kain tayo.
Yang, ano ba itong apelyido tong kalaban ng
Saging. Init. Kuha dito kutsara si Lola nimo.
Magang.
Magang?
Jem.
Tobias.
Jem, kutsara. Kuha ay si Lola nimo. Kutsara niya kainit.
Haliran, lagi tayong mag-awit,
Thank you, Lord, sa saging, Lord.
sa puso'y maingatan, salita niya nakatwiran, sa awiting naririnig, Aral ng Diyos na may himig, paalalang nakatitig, upang tayo'y huwag maglapit.
Sarap ang saging.
Dudong ba? Pato to ba? Ang kaon saging.
Hmm?
Dudong.
Ipakita sa ganito,
Tinan to dudong man.
Hindi.
lingkod tayo ng Kristiyano.
Kapon inigpot bang diya ka nang tira ni Kian. Kaon na. Mm.
Minsan lang talaga ako makapasyal dito guys sa M'lang. Kay doon kami nakatira sa Bunawan, Agusan del Sur. Umuwi lang ako dito guys para magpa-opera. Kaya nakapasyal ako dito kay nanay.
Itinuro siyang dapat isa puso.
Yang!
Ba ilang kaon saging.
Bawat isa'y maglingkuran.